Yo, what's up? siRexmotovlog. Yun, no? So, nasa Chrysanthemum tayo mga katropa, no? Oo. Ah, uh, ayan. So, labas natin ito ay uh, Biñan, Southwoods. Ah, uh, anong ano ba 'yon? San Jose. Ayan. San Jose. San Jose. Oo. So, medyo umaraw na. Kanina sobrang makulimlim. Ang lakas natin kay Lord. Talagang hinahawi niya ang mga madidilim para wag umulan. Alright. So, oh, madalim dito. Ay, malamig oh. Kasi nga mapupuno dito. So, San Jose. Uy, ano kayang ano to? Kung di ako nagkakamali, baka ano to? Pure Gold. <laughs> S M? Hindi. Villa Olympia. Yan, Phase six. Ayun. Uh, excuse me po. So, si Pula ay lagi nating kasama at kapartner natin sa hanap buhay. Ayan oh. one thousand two hundred kilometer ang kanyang tinakbo. Rosario. Oh, Rosario Complex. Hindi ko alam kung Cavite pa to o Laguna pa. Laguna pa yata to. <clears throat> So, yung tropa natin ano, uh, TAKUSA member, yung mga member ng TAKUSA, no? Dalawa sila nandito. Uh, sa G M A tsaka Carmona. Uh, one time dadaanan natin yon uh, para alamin ang kanilang lugar. Yon, Biñan Juana. So nasa Biñan pa tayo. Biñan Laguna, no? Juana. Yon. Yon. So Southwoods, ah, ayan.
Next time, next vlog natin, puntahan natin yung ano, yung ito, ito, yung daan na yan, papuntang uh, Carmona, G M A, dito tayo dadaan, no? Uh, for this video, uh, ano muna tayo, uh, Splash Island, kung paano pumunta ron. Okay? Kung galing ka ng Pacita, pwede ka sumakay ng tricycle doon kung wala kayong sasakyan. May mga biyaheng Splash Island doon. Dito sila nadaan. Ngayon, kung meron kayong sasakyan, ayan, tama-tama yung lugar na to, ah, yung, yung street na to, ay para papunta doon. So, sundan nyo ako, mga katropa. Samahan nyo ako. Ating baybayin ang papuntang Splash Island. So, kailangan nyo tandaan yung mga, ano, mga landmark para hindi maligaw. Ayun, no? Doon dadaan yan eh, doon, no? Sa San Agustin. Ayan, oh, doon, doon tayo dadaan sunod. Ayan, oh. Papasok ka ron para lumabas ka ng Carmona, G M A. Yan. Halos taga dyan lang yung ating tropang ano, ah, si Francis tsaka si R R. O mga member ng TAKUSA Club, M C M I. <laughs> Ah, TAKUSA. Ah, kahit di pa ng TAKUSA, di ba? At least payapa. Ako, proud ako ron. Yung mga lalaki naman, nahihiya na TAKUSA. Oh, ano, ba't kayo mahiya? Huwag kayo mahiya. Oo, dapat proud tayo. Bakit? Kasi payapa tayo, tahimik tayo, wala tayong ginagawang masama, di ba? So ayan, dito pwede tayong kumaliwa rito, ay kumanan para sa Southwoods. Ayan, dito. Meron din, meron din naman daan doon, pero hindi natin, ah, ano yon. Mas ma, ano dito eh, mas maganda dumaan. Minsan nagbabike dito yung mga tropa. Ayan. Nagbabike sila papunta rito, tapos ah, pag ano, babalik. Parang palipas oras lang, ganun. Sunday, yan, nag-ride sila rito, nagbabike. Yung isa nating, oh, halos dalawa yun eh, tropa na nagbabike lagi rito eh. Si paring Binky tsaka si paring Johnson, lagi sila rito. Si paring Jo-, Benji, yan, yan. Shoutout sa inyo mga kumpare. Yan, mga nag-ano dito, nagbabike. Dati tayo ay nagbabike, kaso uh, ating uh, binenta yung ating bike dahil uh, hindi na natin nagagamit, no? So sa makatuwid ay sayang, naka-stock, di ba? So Kaya ating binenta. So dito, di natin alam kung saan ang... Ayun! Ayun yata. Ayun, doon pala, doon. Ayun, doon pala. Lumampas tayo. Ikot tayo. Ikot tayo. Ayan. Southwoods. Ah, Southwoods dyan. Southwoods. Southwoods. Ayan. Ayun ang Splash Island mga katropa. Ayan oh. So, dapat lumiko ka na rito sa... Anong avenue to? Sunvale Street. Ayan. Pag tinumbok nyo yan, ayan na, Splash Island. Ayun oh, ganda. Naligo na kami dyan, kaso bawal kayo magdala ng pagkain, no? Paalala lang kung mag kayo'y uh, maliligo rito o mag, uh, ano, may event kayo, bawal magdala ng pagkain. Iiwanan yung pagkain sa loob. Ah, pwede nga ron. Pwede ron dumaan. Mali pala ang aking ano, daan. So, yan, bawal magdala ng pagkain kasi ang nangyari noon, may baon kami, kinain ko sa labas, dito sa labas, oh. Ayan. So, ayan, Splash Island. Alright. Alright. Ang Splash Island ay nasa Biñan, mga katropa. Ayan. So, yun lang mga katropa, no? Ah, kung nakarating ka sa puntong ito, hanggang dito sa video na to mga katropa, ay maraming salamat. Ah, at, at maraming salamat sa inyong pagsama sa aking mga biyahe. At tama pala yung ating way, no? So one way yon, bawal lumabas, papasok nga yun yun, tama yun. So dito tayo tinuro ng guard, pumito siya. <laughs> So yun na nga. Uh, kung kayo ay hindi pa nakakapag-subscribe, uh, humihingi ako ng lambing. Pa-subscribe naman mga katropa. Pa-like na rin ang ating mga video. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga video na ating ina-upload. So yun lang. Maraming salamat at magandang araw. Ingat lagi sa biyahe. At ride safe mga katropa. Thank you, thank you.